Hi guys! Bilang celebration ng Valentine's Special, month-long special, ay nag-invite tayo ng isang couple para sa araw na to para pag-usapan ng love as a married couple. Walang iba kundi si Gara and si Troy! <laughs> Gulo kayo!
Echo.
Ako si Gara.
Ang friend ni Echo mula pa sa Pilipinas. Yan, classmate.
Yes. Mm-hmm.
Hanggang maging workmates, at super friends, ganyan, hanggang dito sa Deutschland.
Troy,
At ang asawa ko, si Troy,
nasaan kayo ngayon?
sa Duisburg, Deutschland, sa Germany.
Mas magi-games tayo. Ya o dar 9. Sasabihin nyo. O kunwari ikaw nagara sa susunod si Troy.
Sige. Parang kinakabahan pa ako dyan, ah.
Ilan ba ang naging girlfriend ni Troy bago ka?
Ala, ano, madami.
O ilan? Magbigay ka lang.
Lang.
Ha?
Hindi mabilang. Siguro mga 20 ganun.
O tama ba, Troy?
Plus, hindi ko alam. Sabi niya kasi, alam mo siya, masyado siya noon daw, babaero. Tas, hindi ba yun yung, yun yung tingin ko sa kanya noon, parang hindi siya ganun.
<laughs>
Pero, ano daw, pinagsasabay-sabay pa niya minsan.
O tama ba yun, Troy? Ya o the 9?
Yeah.
O yeah. Ilan ang naging boyfriend ni Gara bago ka?
Isa lang.
Ya o the 9, Gara?
Isa.
Yeah.
Yeah. O, sino ang unang nag-I love you kanino? Gara.
Ala, hindi ko maalala.
Alam ko ikaw eh.
<laughs> Wala na, sinabi niya na eh.
Siguro siya, kasi hindi ko na maalala.
Okay.
Ah, ako.
Ay, ikaw. Okay. Pinakagusto niyang ugali mo.
Mabait. <laughs>
Totoo lang, ganun.
Para totoo ka sa sarili mo.
Yeah.
Ganun.
Sincere, ganon. Totoo siya.
Ah.
Yung parang, hindi, kung ano yung nakikita mo, yun na yun.
Ah.
Tapos wala siyang palabok, wala siyang, ano, hindi siya mabulaklak pagsalita, ganon.
Walang filter. Ah.
O yung mabait,
Ikaw. Troy, tama, ya o the 9?
Yeah.
Yeah. What is love para sa'yo, Gara? Para sa inyong dalawa.
love is everything. Parang, ang hirap niyang i-define, pero
Wala namang ano yun eh, condition.
wala siyang concrete, eh, ano yun?
Walang condition pag nag-love ka eh. No. Parang di mo ma-explain eh. Basta yun na yun.
Ilan taon na kayo as a couple? 14.
14 kasi 12 years na kaming kasal.
Paano kayo nag-umpisa?
Yung kaibigan ko, yung classmate ko nung college, may boyfriend siya. Tapos, naging kasama ni Troy sa work. Di, ang dami niyang number. Yung mga number ng asawa niya ng girlfriend niya, Mag-asawa na rin kasi sila ngayon.
Mm.
Pinamimigay niya kung kani-kanino. So, isa yung number ko sa nabiktima, pinamimigay niya sa mga katrabaho nila.
Mm.
Ano sabi niya? Ah, maliit lang yan, pre. Sabi sa akin.
<laughs>
Maliit lang yan, tapos lagi nagsusot ng ano, skinny, ano, skinny jeans, gano'n.
Unity.
Ah.
Sabi niya, mahaba yung buhok. Eh, yung type ko nun, mga ganun. Mahaba yung buhok.
Mm.
Sabi ko, sige, sabi ko, bigyan mo sa akin.
Messenger, messenger. Kasi parang ano pa yun eh, Friendster.
Ah.
Naawa ako, parang siguro ba yan, parang nakakahiya, napahiya, parang gano'n na.
Mm.
Minessage ko siya, tapos parang sabi ko, uy, sorry. Doon na nag-start na dire-diretso na magka-chat na, ay magka-text na kami.
Oh. So ilang months yung ligawan?
Oo, weeks lang. Yung parang, sabi niya gusto niyang makipagkita. Di ba uso yung eyeball-eyeball noon? Eh, ayaw ko talaga.
Mm.
Sabi ko gano'n. Inaano ko sa kapatid ko.
Paano ba kayong taga-Bataan o Olongapo?
Sa Bataan na ako umuwi, tapos siya sa Olongapo, sa Santa Rita.
Mm.
Sabi niya, magkita daw kami. Tapos napilitan ako kasi naawa ko sa kanya kasi pumunta na siya. Papunta na siya ng Barreto, nandoon na siya. Tapos yun yung first time na nagkita kami.
Sinagot mo na?
Weeks lang din naligawan, gano'n.
Akala sinagot mo na kagad.
Ay, oo.
<laughs> So ano nagpa-oo sa'yo? Yung parang, parang gusto ko to. Parang ganun.
Parang teenager.
Ah. <laughs>
Hala, alam mo nakakahiya. Yung ano, yung naniniwala ka dun sa may spark, gano'n.
Ah. Yung parang naging slow mo, kada magkikita kayo, ganun ba yun?
Ayan. Tapos parang nag-aya-aya sila na, oh, tara, punta tayo sa ano, sa dagat, dun sa 164. Tapos, di, punta kami, magpipinsan, lahat kami nandoon, punta. Tapos, parang, ano na nun, nag-aya na maglakad-lakad, merong isang part na kailangan namin tumawid sa isang parang bakod.
Mm.
Tapos gano'n, <laughs> yung pagsampay, nalalayan niya lang naman akong bumaba. Tapos yung parang, alam mo yung parang, siguro yung, wala, basta may spark, yung gano'n.
Mm. Kinilig. Ah. Ah.
Eh, basta yun. Tapos, doon, ilang araw na magka-text-text, parang yun nga na naisip ko na na, oh, totoo yung may spark-spark na.
Bakit memorable sa'yo yung birthday niya na parang kung tinanong mo kaagad?
Kasi
Kasi kami.
Ha?
nagkagulatan.
Kasi nga magka-birthday kami.
Ah, magka-birthday nga pala kayo. Tapos, nung naglaman mo birthday niya, magka-birthday kayo, ano nangyari?
Oo, tapos,
Lalo, nagkagulatan.
yun, yung nagkagulatan, parang gano'n. Tapos hindi, kasi pag tinatanong ko na siya, yung parang, syempre pag kinikilala mo yung tao, tapos kachat ko lang siya, wala akong interest sa kanya. Ayoko talaga sa kanya noon. Eh. Sabi ko, ba yan, bata to na 2 taon sa akin.
Mm.
Tapos, eh, ayoko sa tisoy, yung gano'n.
Mm. Mm.
Ayoko talaga sa kanya nung una.
Mm.
Yung, nung habang kinakausap na, sabi ko parang iba yung, basta yung pag tinanong mo siya, diretso siya sumagot, wala siyang, hindi kanya bubolahin.
Ah.
Alam mo yun, yung may mga lalaki na puro bola, puro, gano'n.
Well,
Isang araw ka palang kachat, mahal ka na, yung gano'n.
<laughs>
<laughs> Pero, di ba ngayon, nag-I love you na, gano'n.
ah. Ah.
Kaya hindi ko maalala kung sino yung una nag-I love you kasi parang hindi yun ang unang ano sa amin.
So mula nung sinagot mo siya hanggang sa nagpakasal kayo, ilang months yon o ilang years yun?
Nakadalawang taon kasi nag-Saudi na ako nung bago kami nagpakasal.
Ano? Mm.
Hiwalay pa kami ng 1 year. Parang hindi kinaya yung long distance relationship. Tapos nagkabalikan, pag uwi na Pilipinas, kasal, kasal na agad, ganun.
Ah. Ikaw, Troy, paano mo masasabi na sigara na nung panahon na yun? Parang siya yung gusto kong pakasalan.
Hindi, ano, hindi ko rin masabi. Basta, nung ano, siguro, sobrang miss mo siya, 2 taon mo di nakita, gano'n. Tapos, parang, paano ko ba sasabihin? Ano eh, basta nagdesisyon na lang din, biglaan, gano'n.
Mm.
Nag-usap muna kami ni Papa nun eh.
Mm. So ba, pagkagaling mo ng Saudi, tapos nag-usap kayo na parang sige, pasa na tayo, gano'n.
Baka ko rin.
Tapos pag uwi mo,
Ah,
Parang gano'n lang, oh.
pasa na.
parang ganun lang.
Kasi pinuntahan ko siya sa salon nun eh, no?
Nagpapareband pa ako noon.
<laughs>
Tapos doon siya nagsabi na, oh, pakasal na tayo, ganun. Sige, sige,
Pasal na tayo, ganun lang, ganun lang.
Oh?
lang. Napaka-casual nung moment na pakasal na tayo, ganun.
Pero,
Pero yung time yun, naghiwalay pa kami, di ba? 1 year. Tapos hindi pa kami talaga nagkakabalikan nung umuwi ako ng Pilipinas.
mm, mm,
Tapos, sabi ko, yung parang ang usapan lang namin, sige magkita tayo kasi uuwi ako, ganyan, usap tayo, ganun, ganun. Tapos, pagka, yung, habang ang usapan naman magkikita lang kami, di ba? Ay kasama ko pa yung iba kong mga friends na galing ng Saudi.
mm,
Reband-reband, ganyan, ba? Sa salon kami, ganun. Tapos, pumunta siya, doon kami nang nagkita ulit.
ah,
Tapos parang lang casual, hindi pa kami yun na formal na nagkakabalikan. Tapos <laughs> kasal na agad pa pinag-uusapan.
mm.
Very, ang bilis.
Bakit sa tingin mo ganun yung nangyari? Kasi love mo pa din siya after ilang ilang months o ilang ilang year kayong magkahiwalay?
Oo. Parang ganun. Yung parang hindi mo siya mapapaliwanag. Parang hindi ko rin kasi talaga alam eh. Yung hindi mo na siya pag-iisipan.
Mm.
Siguro pag siya na yung taong para sa'yo, hindi mo na siya pag-iisipan na wala kang ibang hesitation, wala kang ibang mag-iisip ka na, ha? Tama ba? Parang ganun. Totoo ba?
Na pareho na kayong ready nung panahon na yun, tama ba?
Siguro. Oo.
Siguro. Pwede. Yung parang siguro isa din yung parang na-miss niyo yung isa't isa, yung ganun. Tapos, hindi na talaga, hindi na ano yun. Pero hanggang ngayon, ganun pa rin. Hindi na namin mapaliwanag. Ganun pa.
Mm, parehas na side, okay naman yung ano, boto sa inyo, gano'n, tama ba?
Sa akin, sa kanya, oo. Sa akin nung una hindi. Kasi syempre breadwinner ako.
Mm.
Tapos parang si mama ko na, ha? Ano?
Papakasal agad.
Sabi niya parang gano'n, papakasal, gano'n, gano'n. Kauwi mo lang nga, parang gano'n. Tapos,
Tapos 31, kakasal na.
oo, Very, sobrang bilis.
Ang bilis.
Si mama.
Nagulat lang siya kasi parang, ha, bakit kayo magpapakasal? Parang gano'n.
Mm.
Parang magbabakasyon ka lang, parang ganun siguro sa
Paano yung pinagkaiba ng celebration nyo nung magjowa-jowa pa kayo ng Valentine's Day tapos yung pag-celebrate kayo bilang married couple na? Bakit natatawa kayo?
Nakakatawa kaya.
<laughs>
Kasi hindi kami nag-celebrate. Parang, kasi sa amin, siguro syempre bilang babae, gusto yun eh, kahit sinong babae, parang gano'n na, oh, gusto mo yung pa 3 times, 3 times kayo, gano'n.
Paano?
Pero kami, nagsimula na nag-start kami na gano'n, kumakain lang kami.
Mm. Mm.
Halimbawa, Valentine's Day, parang, daming flowers sa paligid, ang daming chocolates, binibenta, lalabas kayo. Lumalabas kami, nagde-date kami nung pag Valentine's, lalabas. Pero never kami yung bibigyan niya ako ng flowers,
Mm.
never ko pa ito nakasal.
may regalo. Hindi niya ako binibigyan na gano'n. Kakain na lang kami kaysa yung gano'n. Kasi parang, ay, masisira lang yung bulaklak.
Oo.
Sabi, laging ganun sinasabi ko sa kanya, ano gagawin mo dyan?
Tapos,
Hindi mo makakain yan, di ba? Bili na natin pagkain, busog pa tayo.
Kesa ibili ng bulaklak at pagkain na lang
Oo.
Oo.
yung ano. Totoo, may mga ganyan practical.
Bili Oo, ganun, practical. Kasi ganun ako eh.
Oo.
Yung tipong gaya sa kasal namin, sabi ko, gagastos ng 500,000 piso.
Bonggang-bongga.
Mm.
Pagkatapos nun, di ba, hindi.
Mababaon kayo sa utang.
Mm.
Tapos,
Sabi ko, okay na yung ano, basta nairaos yung kasal, okay na yan, sabi ko.
oo.
Ang importante naman, nagmamahalan kayo, hindi naman importante kung yung iba nga dyan, kinasal, 3 buwan, naghiwalay agad eh.
Mm. Mm.
Di ba?
Oo, yung mga,
Tama din naman. Yung ano,
Importante, basta masaya kayo sa buhay niyo. Yun lang.
after nung nagpakasal na kayo, ano nangyari?
oo, LDR kami ulit, pero few months lang kasi after nung kasal, nabuntis ako agad.
Mm. Umuwi.
Tapos, 5 months lang, tapos balik na anak ako ng Pilipinas. Tapos, balik ulit ng Saudi. Eh yun, LDR ulit, pero sumunod na siya. Sumunod na siya sa Saudi. Kaya mag-noon, parang,
Ah, nag-Saudi din pala siya. Ikaw, Troy. Nag-Saudi ka din.
nag-Saudi rin siya. Kaya parang ang nangyari pa nga sa amin dahil yung bata na iwan sa Pilipinas, gano'n.
Ah.
Para lang kaming nagpabahay-bahayan, naglalaro na, magjowa lang sa loob ng bahay na ano, sa Saudi yung gano'n.
Ah. Mm.
Kaya yung, siguro kaya gano'n yung relationship namin na parang hindi kami masyadong ano, tawag doon, hindi kami nag-aaway, gano'n lang, parang kami may jowa pa din.
Ah. Actually, kaya naisip ko din kayo.
<laughs> Oo.
Yung kinikwento mo si Troy, kinikwento mo na, eh, parang hinangaan ko sa'yo, sa inyo, na parang Kahit anong mangyari, kukunin ko siya. 'Di ba? Kukunin ko, gusto ko yung pamilya ko kasama. Ang dami nangyari sa trabaho, ang dami nangyari sa personal na buhay.
No.
Pero nagustuhan ko yung sinabi mo sa akin dati na parang, hindi, gusto ko magkasama kaming pamilya. Tapos nung natuwa ako, nung nandyan na sila finally. Pero yung maganda kasi, ang maganda kasi sa inyo, para sa akin, yung parang gusto nyo talaga magkasama kayo. Pinaniniwalaan mo sa pagkakaroon ng LDR.
Kasi ang hirap kasi ng LDR, di ba? Minsan talaga karamihan talaga, hindi nagtatagal kasi hindi nila nasusustain yung relationship, hindi.
Mm.
Lalo na ang pinaka-importante kasi yung communication.
Mm.
So kami, kahit nung sa Saudi pa, kaya kami naghiwalay nung una, nung mag-boyfriend, yung joke pa lang siya, gano'n.
Jowa. Oo.
Kaya kami naghiwalay kasi hindi namin kayang, hindi ko kaya na yung LDR.
Oo. Mahal ang tawag.
Mm.
Kasi, oh, ang mahal. Tapos, di ba yung text, sabi ko, ano ba yan, piso lang, hindi pa text.
<laughs> Oo.
Ganon.
Oo.
Tapos siya, nagtatrabaho na rin kasi siya noon. Tapos parang, bakit hindi mag-text man lang, ganon. Eh, samantalang ako every hour, ganon. Eh, sa Saudi, tapos ang ginagastos ko talagang text, di ang mahal. Tapos sa kanya, piso lang, ano na nga, ayaw pa mag-text. Parang, last na naka-roaming ka naman.
<laughs>
Yun nga, kasi sa batch natin, di ba, parang ako yung unang nakakuha agad ng family.
Oo.
Kasi yun talaga yung goal ko. Mula nung nasa Saudi na kami, ang ano na namin nun, ang goal namin is, pagpunta talaga sa isang bansa, kasi wala tayong mapapala sa Pilipinas eh.
Sasama. Mm. Mm.
Alam naman natin yun. So, ang gusto namin, magpunta kami sa isang bansa na madadala yung buong pamilya.
Mm.
Tapos magkakasama kami, ganun.
Mm.
Yun talaga yung goal namin. Ang hirap kasi nung yung family, lalo na yung may bata. Tapos lumalaki, tapos hindi mo maano.
Totoo.
Eh ako, masyadong family-oriented.
Mm.
Yung parang ang sakit-sakit na ng loob mo na yung bata lumalaki, wala ka, hindi mo siya nakikita, hindi mo siya nasusubaybayan, tapos nagagabayan, lalo na pag may sakit, may ganun.
Wala, oo. Wala namang marriage na perfect. Lahat tayo o lahat ng mga married couple ay dumadaan sa mga challenges, struggles. Ano yung pinakamahirap na challenge sa na naranasan niyo bilang mag-asawa?
Meron ba?
Ko alam eh.
Parang ano mo, hindi naman sa perfect yung relationship namin, no? Pero, ano, sa awa ng Diyos, wala pa kaming yung sobrang
Grabe. Ang
Mm.
grabe na pinagdaanan. Siguro yung ano, nung namatay yung father niya.
Yun, dun lang ako na ano talaga. Lungkot, gano'n.
Pero yung sa aming dalawa, wala pa kami, sa awa ng Diyos, hindi,
Wala.
Mm.
siguro ganun kami ka, ano, hindi ko alam, ka-compatible or ano, ganun. Financially, nakakaraos naman. Ano, hindi kasi big deal sa amin yung ano ng pera,
Hindi naman din kasi tayo
Mm.
hindi rin kami yung palabili, hindi kami, basta ganun.
Simple lang.
sa kumakain lang.
Oo, pagkain lang kami ganun.
Mm.
Yung namatay yung father niya na nandirito na tayo, kararating natin nung dito sa Germany, diyan sa Schwerin.
Mm.
Tapos 2 days noon, namatay yung father niya. Tapos naka-quarantine tayo, di ba?
Mm. Mm.
Kasi parang ang hirap para sa akin at saka para sa kanya na parang sa akin, hindi ko man lang siya ma-comfort kasi yung father niya yung namatay.
Mm.
Tapos parang, hindi siya, hanggang ngayon iniisip ko to siya na ano eh, na parang ha, hindi pa siya yung properly nakapag, alam mo yun, yung grieving, ano na, hindi ko siya nakitang nailabas niya yung sama ng loob or yung ano niya, yung pagluluksa, yung
Ah, process. So, siguro yung tinitake nyo yung situation ng light, yung light lang baga, at saka practical.
Kasi importante yung compromise.
Mm.
Halimbawa may gusto ako, o kaya may gusto siya or something, tapos hindi namin kayang i-sustain, hindi namin kaya yung ganung ano, yung isa sa amin nagbibigay.
Same. Mm. Mm.
Mas madalas siya nagbibigay sa akin, yung parang ha, mas gusto ko, eh, parang ako yung nasusunod.
Mm.
Tapos siya pala bigay. Kaya wala akong masabi.
Sobrang bait niya. <laughs> Actually, yun yung pangalawang tanong ko.
Oo, ganun.
Troy, meron ba desisyon yung bawat isa sa inyo o yung partner nyo na parang minsan hindi ka sana sang-ayon pero umokay ka na lang dahil for the sake na parang sige, para hindi tayo mag-away. Minsan.
Marami.
<laughs>
Kaya lalo na siya, marami.
Oo. Kasi pala desisyon ako eh.
Kasi, gaya nung ano, yung di ko makalimutan yung bahay eh.
Mm.
Mm-mm.
Pag uwi, nag-exit ako sa Saudi, putya nanguha pala siya ng bahay, di ko alam.
Oy, grabe, alam mo yun.
Bahay sa Pinas o di?
Alam niya na nag-ano na ako na, oh, kukunin ko to bahay. Paano? Ano ng laro?
Oo, hindi.
Hindi niya pinapansin na ako. Nag-ano na ako ng bahay, nanguha na ako ng bahay.
Oo. Hindi, kasi nun, parang nagjo-joke ka lang.
Ah.
Pati bahay,
Kasi gusto ko noon, dahil mag-exit kami, magbukod.
bubukod. Hmm.
Yung parang, yun, sa kanya naman yung gano'n, yung parang, ha, wala naman lang, hindi naman lang niya inisip na bumukod na kami, gano'n.
Mm.
Siguro yun yung ano ko sa kanya, pero wala, hindi pa ako big deal.
Iniisip ko kasi nung nagulat ako, sabi ko, 14,000 eh monthly, nag-exit ako sa Saudi. Ano pagbabayad natin dito?
<laughs>
Sabi ko, ayun. Tapos sabi ko sa kanya, sige, sabi ko, kung gusto mo yan. Yun naman yung importante sa mag-asawa.
Susuportahan.
Oo.
Suportahan mo kahit anong, kahit sabi mo hindi ka pabor.
Hindi ka pabor or hindi gusto yung desisyon niya,
Oo.
Mm.
pero dahil gusto niya, sinusuportahan mo kahit na hindi mo masyadong, alam mo yun, yung may, ha, ano ba yan? Parang gagano'n ka, pero sinusuportahan niya ako, sinusuportahan ko rin siya, yung parang gano'n, kahit na ba yun, nakakabwisit naman yung ano na yan, decision mo or ano, gano'n.
Ah. <laughs> Oo.
Ganun. Basta, ang importante lang naman sa mag-asawa, never na never yung pag-aawayan yung pera.
Oo.
Kasi pag nag-away kayo tungkol sa pera, eh, wala.
Oo.
Sure yan. Sure na.
Kasi sabi nga ng iba, di ba, yung parang karamihan ng naghihiwalay is, sa naghihiwalay ng mag-asawa, ang rason nila kung hindi third party, pera.
Ah.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know that every time you're away, I long for you so much I can find my way.